Magandang araw, mga bata! Ako si Ginong Waven, ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kasaysayan. Alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng kasaysayan? Ang kasaysayan ay ang salaysay o kwento ng mga mahahalagang pangyayari sa nakaraan. Hindi lang ito basta listahan ng petsa at lugar. Ang kasaysayan ay buhay. Ito ang mga karanasan, tagumpay, sakripisyo, at mga aral mula sa mga taong nabuhay noon. Ang salitang kasaysayan ay nagmula sa salitang salaysay na nangangahulugang pagkukwento. Kaya kapag pinag-aaralan natin ang kasaysayan, para tayong nakikinig sa isang kwento, ngunit ito ay totoo at may malaking kahalagahan. Halimbawa, kwento ng ating mga bayani tulad ni Jose Rizal at Andres Bonifacio, kwento ng ating mga ninuno na unang nanirahan sa Pilipinas, kwento ng ating bansa, paano tayo naging malaya, ano ang mga hamong hinarap ng ating mga mamamayan. Pero hindi lang ito tungkol sa mga sikat na tao. Bahagi rin ng kasaysayan ang mga ordinaryong tao, gaya ng mga guro, magsasaka, kababaihan, kabataan, dahil ang kanilang mga karanasan ay bahagi ng paghubog ng ating lipunan. Kaya tuwing pinag-aaralan natin ang kasaysayan, parang bumabalik tayo sa panahon, tinutuklas natin kung sino tayo, saan tayo nanggaling, at paano tayo naging mga Pilipino. At tandaan, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Iyan ang kasabihang Pilipino na nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pag-alala sa ating kasaysayan. Mga bata, naitanong nyo na ba kung paano nalalaman ng mga historiador ang mga nangyari sa nakaraan kahit wala pa sila noon? Paano kaya nila nalaman ang buhay ni Jose Rizal? O kung paano tayo sinakop ng mga Kastila? Ang sagot ay nasa tinatawag nating mga batayan ng kasaysayan. Ito ang mga pinagkukunan ng impormasyon upang matuklasan at mapag-aralan ang mga pangyayari noon. Una, primaryang batayan. Ang primaryang batayan ay mga bagay na galing mismo sa panahon ng pinag-aaralan. Ibig sabihin, ito ay mga orihinal na ebidensya mula sa nakaraan. Ilan sa mga halimbawa ng primaryang batayan ay lumang dokumento tulad ng mga kasulatan o batas noong panahon ng mga Kastila, larawan, totoong kuha noong panahon, Kagamitan, gaya ng palayok, armas, damit at alahas na ginagamit noon. Liham o sulat, kagaya ng mga isinulat ni Jose Rizal sa kanyang pamilya. Kapag ginagamit ng mga historiador ang mga ito, para silang nagdodokumento ng totoong kwento mula sa nakaraan. Pangalawa, sekondaryang batayan. Ang sekondaryang batayan naman ay mga impormasyon na nakabatay na sa pagsusuri o pagsasama-sama ng mga historiador. Ibig sabihin, hindi ito galing mismo sa panahon ng pinag-aaralan, pero ito ay nagsasabi ng paliwanag o pag-aaral tungkol sa mga pangyayari. Ilan sa mga halimbawa ng sekondaryang batayan ay aklat pangkasaysayan, mga history books, artikulo, isinulat ng mga eksperto. Panayam, panayam sa mga taong may alam sa kasaysayan. Dokumentaryo, video o palabas na naglalahad ng mga makasaysayang kwento. Ang mga sekondaryang batayan ay tumutulong sa atin upang mas madaling maunawaan ang mga nangyari sa nakaraan. Parang kwento na may dagdag na paliwanag. Kapag pinag-aaralan natin ang kasaysayan, parehong mahalaga ang primarya at sekundaryang batayan. Ang primarya ang ebidensya, ang sekundarya ang paliwanag. Kaya bilang mga batang historiador, kailangan nating suriing mabuti ang ating mga pinagkukunan ng impormasyon. Mga bata, paano nga ba natin mas nauunawaan ang mga pangyayari sa nakaraan? Hindi sapat na alam lang natin ang petsa at pangalan ng mga tao. Kailangan din nating suriin, magtanong at unawain ang mas malalim na dahilan ng mga pangyayari. Kaya sa pag-aaral ng kasaysayan, mahalaga ang mga pamamaraan at pananaw. Mga pamamaraan sa pag-aaral ng kasaysayan. Obserbahan. Tingnan natin ng mabuti ang mga larawan, dokumento, kasangkapan o video mula sa nakaraan. Ano ang nakikita mo? Ano ang maaaring sabihin ng bagay na ito tungkol sa kanilang panahon? Dalawang, magtanong. Sa kasaysayan, mahalagang magtanong upang mas maintindihan ang dahilan ng mga pangyayari. Halimbawa, bakit naghimagsik ang mga Pilipino laban sa Kastila? Sino ang mga taong may mahalagang papel? Ano ang epekto ng pangyayaring ito sa mga tao noon? Pagbasa. Basahin natin ang iba't ibang aklat, artikulo at pahayag ng mga eksperto. Hindi lang iisa ang kwento. Minsan, magkakaiba ang pananaw ng mga tao. Tandaan, sa pagbabasa ng iba't ibang pananaw, mas lumalawak ang ating pang-unawa sa kasaysayan. Iba-ibang pananaw sa pag-aaral ng kasaysayan. Alam niyo ba, may iba't ibang pananaw o lente na ginagamit ng mga historiador sa pagtingin sa kasaysayan. Parang lente ng kamera. Depende sa anggulo, nagbabago ang nakikita.
Pampulitika, tumutukoy sa mga pinuno, gobyerno, at mga batas. Halimbawa, ano ang naging papel ni Emilio Aguinaldo sa kalayaan ng Pilipinas? Panlipunan, tumutukoy sa buhay ng mga tao. Paano sila namuhay, nakisalamuha, at nagkaisa. Halimbawa, ano ang naging epekto ng digmaan sa mga pamilya? Ikatlong pang-ekonomiya, tumutukoy sa kabuhayan, kalakalan, at yaman ng bansa. Halimbawa, paano naapektuhan ang kabuhayan ng mga Pilipino noong panahon ng kolonyalismo? Ikaapat na pangkapaligiran, tumutukoy sa kalikasan at lokasyon at kung paano ito nakaapekto sa kasaysayan. Halimbawa, bakit maraming lungsod ang malapit sa ilog o dagat? Mga bata, sa pag-aaral ng kasaysayan, hindi lang dapat tayo tagapakinig. Tayo rin ay tagatanong, tagamasid at tagapag-unawa. Dahil kapag marunong tayong tumingin sa kasaysayan sa iba't ibang pananaw, mas naiintindihan natin ang ating bansa, ang ating pinanggalingan, at ang ating sarili. Ngayon ay alam na natin na ang kasaysayan ay kwento ng ating nakaraan. May mga batayang primarya at sekundarya, may iba't ibang paraan at pananaw sa pag-aaral nito. Hanggang sa susunod na aralin, patuloy tayong maging mausisa at mapagmasid dahil sa pag-unawa sa kasaysayan, mas nauunawaan natin ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ngayon naman, upang mas lalo nating mapalalim ang inyong pagkatuto, subukan mong gawin ang mga gawaing ito sa gabay ng iyong guro.